Okay, so Fiesta Porac uli mga kabahay, no? Ay, sabay nandito na, oh. <laughs> Parang kailan nasa daw ngayon nandito na. <laughs> So nagta-tiles na kami, ano? Actually nakapag ano na talaga. Lagpas ng kalahati, ayan. Yan yung ating, tawag nito, 20 by 100 cm na tile planks, gray color. Kamukha ng ginamit natin kila Ma'am Angel sa Fiesta daw naman yon. Ito rin yung tile na yon na ginamit natin. So yun yung nagagawa ni Billy. Konti na lang dito sa dining area ito eh. So ayan na, no. Ayan, naka-stain kasi dito kasama ni Billy yung mga anak niya, no? Kaya <laughs> huwag niyo intindihin yung higaan dito, no? Nakahiga kanina yung mga bata dyan. Sa taas naman, no? Yeah, dito muna, makalat lang. <laughs> Nagluluto si Billy. Sa taas naman, tayo. Pinipinish na yung mga cabinet. Dito. Ayan, naka-primer na rin dito. Ayan, si Sir na nag-electrical dito. <laughs> Kailangan na natin pasahurin si Sir nito, no? Kaya-kaya natin yung talent finish yan. <laughs> So ito pinipinish na ng Aqua Gloss. White lang, no? Yung ating mga cabinet yan. Tapos, naka-primer na rin tayo sa wall. So yung kulay nito, katulad naman ng ginawa natin dati sa Amaya, no? Green siya, green. So makikita nyo yan pagka na-apply na. Dito naman, tinabi muna tong cabinet kasi meron kaming pagbabagong gagawin dito, no? Pinapabawas ni Sir dito yan kasi doon sa aircon, parang meron daw filter doon na tinatanggal. So kailangan niya ng space. So pinapabawas niya na tong isang space na, itong isang shelves na to. So ikakat ni Billy yan kaya tinabi niya. Ito naman, sinisinsil ni Bay kanina, outlet yan ng aircon. Pero nabatakan na yung mga ibang ano, no? O, namasilyan at na primer na yung mga drawers natin. Tsaka ito, yan, namasilyan na ng buo yung mga cabinets natin. No, ito na lang yung mga drawers. Lilihain na din ipa-primer tapos itatop coat na rin yan. Pagkatapos noon, yung mga wall and ceiling, tatapusin na rin yan. Para pababa na tayo, no? So, yun mga kabahay. May mga fluted panel pa pala doon, no? Papakita ko sa inyo pagka-install na namin. So, update ko kayo ulit sa mga susunod na araw. Alright? Ayan guys, update ulit tayo dito sa ano, no? Fiesta Porac 3 uli. Tapos na nga pala yung tile. Ayan, medyo makalat lang. Kasi nagliliha sila rito, nagmamasilya. Ito yung ating bar counter, yung nook, no? So, finish, pag na-finish yan, ididikit lang namin yan doon. Ayan, naipakita ko na naman dati yan. Tapos ito yung hanging cabinet nakatapat ng nook. So, pinalagyan na rin ni Sir ng ilaw, ayan. Tinambulan na ni Billy yan dyan.
Ayan, kitchen. No, makalat lang. Tapos na yung tile dyan. Ayan. Tapos sa taas, naglilinis na sa ano. Naglilinis na si Bay dito sa taas. Ayan, maraming basahan mapapansin nyo, no? So may kulay na lahat ng kwarto. Ayan, binanatan nila Andy yan. Ito yung master's bedroom. Ayan, finish na to. Ayan, nililinis lang ni Bay yung sahig. Ito yung dalawang parang side table do sa bedside, no? Ayan. Ibabalik na lang itong pinto niya and then may drawer yan pareho sa taas. Tapos ito na yung ating cabinet dito sa may headboard. So, maglalagay pa tayo rito ng fluted panel sa part na to, no? Okay, so ito yung ilalim ng TV cabinet sa may TV console. Tapos, iba-block namin to. Maboboard up to, matatakpan to. Pagka ginawa na namin dito yung TV console, kung saan dyan ihahang yung TV. So pag nandito ka sa loob, hindi mo na makikita yung window na yan. Pero pag nasa labas ka, makikita mo parang window siya kasi salamin na fix, no? Pero pagpasok mo, sarado na yan. So yun ang plano dyan. Kasi hindi mo na mamahang yung TV dyan sa salamin. So yun ang plano mga kabahay, no? Para sa labas hindi masisira yung design. Mukhang bintana pa rin siya. Tapos may mga ilaw na rin tayo, track light. Ito yung center light. So ito naman yung kulay dito sa bedroom number 2. Ayan. Kulay blue. Medyo light blue. May ilaw na rin. At exhaust fan nilagay ni Sir yan. Itong pan na to, para yung may aircon tayo dito, para yung konting lamig, hindi masyado mainit dito sa dressing room, no? Sa may walk-in closet. Eh, pwede siyang kumuha ng konting lamig dito. Ayan. Para ipapasa kabila. Ito na yung cabinet natin para dyan. No, yung kinat natin. Okay na yan. So, dito naman, ito yung pinaka parang dressing room o walk-in closet. Dito yung table ni Madam na nasa baba, na pinipinish pa ng pintura. Sarap ng hangin dito. Ayan. Sunshine Village Subdivision yata pangalan nito. Luluwang pa ng lupa. Ito naman yung ating closet dito, no? Walk-in closet. O dress, dito sa may dressing room. Ito yung sliding panel nito, yung pinaka-sliding na pinto niya nasa baba. Finish na rin to, no? May mga gamit lang. Ayan, no? Malalim na ano, drawer. Ito naman yung mabababaw na drawer. Ayan. Hindi natin lahat bubuksan. Tapos may secret, secret storage dito. Bumubukas yan pag ganun. Ayos.
So pababa na yung pagpipintura dito. Ayun na rin yung ilaw dito. You know? Tapos dito.
Okay na pinit.
Ayan.
Ito lang wala pa yata.
Oh, wala pong supply. Meron na, oh. Meron na yung track light natin. Nakatutok yan sa may TV console. Tapos napapansin niyo may ilaw doon. Sa may headboard. Ayan. Mali pala. <laughs> Ayun. So pag nakahiga ka dyan, nagbabasa-basa ka. Ayan. Tricolor siya, no? White and warm, no? Warm white, tsaka warm. Tapos regular white. Okay. So dito sa taas, tapos na, halos tapos na, no? Naglilinis na lang nga. Ito na lang yung sasalpak namin. Pero bubuuin na namin ito sa baba. Kasi tatansyahin pa namin gaano ka dito sa part na ito yung aircon eh. Ng mga kabahay. Okay, so yan muna yung part 3 natin, no? In order na natin mga handle nito. Hinihintay na lang natin. At sa susunod na video, siguro ipapakita na natin itong TV console. Tapos na. Tapos tatapusin na talaga na lahat natin sa mga room, pati yung fluted panel dito. Para sa baba na lang lahat talaga. So sa baba, pipintura na sila, nakita nyo. So patapos na rin kami niyan sa baba kasi doon na kami magpo-focus. And then, ngayong araw darating yung roofing namin. Roofing material, hinihintay nga namin. Para bukas makakapagbubong na kami. Ayan. So yun muna mga kabahay sa part 3 natin dito sa Fiesta Porac 3. At abangan nyo yung susunod natin yung part 4. Okay?